So ngayon nga no, may kunting salo-salo kami dahil birthday paring Abat. At yan nga pala yung mga nahuli namin kagabi sa pagpapangke. At tingnan nyo nga naman dyan si paring Riz, napasayaw pa talaga.
You set my heart
Happy, happy. Uy, smooth.
So ayun na nga, nagdasal na kami para makapagsimula na kumain. Kaya tara, samahan nyo kami kumain. Bye-bye!
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day. When I
Yun nga no, tapos na kami dyan kumain at si Abat na lang ang natitira. At dito nga may pinaplano kami na basagan ng itlog ang ulo niya habang kumakain. At ayun nga, nabasagan na namin ng itlog ang ulo niya. Kaya hanggang dito na lang ang video natin. Kaya bye-bye! <laughs>